Natanaw mo na ba ang iyong hardin nitong Hulyo na may kasamang kaunting pagkadismaya? Parang lahat naman namumulaklak, luntian lahat, pero kakaunti ang namumungang bunga, maliliit pa ang mga bunga at malayo pa sa inaasahang masaganang ani. Pamilyar ba sa iyo ang pakiramdam na yan? Ngayon, tatalakayin natin ang 7 pangunahing pagkakamali ngayong Hulyo. Ito ang kadalasang dahilan kung bakit tayo nawawalan ng inaasam-asam nating mga kalabasa, kamatis at pipino. Pangako ko, pagkatapos ng videong ito, magkakaroon ka ng bagong pananaw sa pag-aalaga mo sa iyong mga halaman. At kahit man lang isa sa mga pagkakamaling ito ay tiyak na ikagugulat mo. Ang Hulyo ay ang gitna ng tag-init. Para sa ating mga halaman, hindi na ito ang oras para magpalaki ng berdeng bahagi. Ito ay panahon na para gumana para sa resulta. Ibig sabihin, para sa bunga. Ang pangangailangan ng mga halaman ay biglang nagbabago. Ang pagbalewala dito ay parang pagtanggap na ng kakaunting ani, pinakamalaking pagkakamali na halos lahat ay nagagawa. Ito ang maling pagdidilig kapag tirik na tirik ang araw. Parang logical naman, di ba? Sobrang init, tuyo ang lupa. Kailangan agad diligan. Kaya kukunin natin ang timba, tabo o hose sa pinakamainit na oras ng araw. Pero sa ginagawa nating yan, imbes na makatulong, mas napapahamak natin ang ating mga halaman. Bakit? Una, ang mga patak ng tubig sa dahon sa ilalim ng matinding sikat ng araw ay parang maliliit na magnifying glass. Pinapako nito ang init ng araw at nagiging sanhi ng paso or sunburn sa dahon. Imbis na ginhawa, labis na stress ang nararamdaman ng halaman. Pangalawa, malaking bahagi ng tubig na ibinuhos sa init na init na lupa ay basta lang sumisingaw at hindi na makakarating sa ugat. Sayang lang ang pagod at tubig. At ang pinakamapanganib, ang pagdidilig sa dahon kapag mainit ay nagiging perpektong lugar para sa pagkalat ng mga sakit na dulot ng fungi. Init kasama ng basa, para silang nasa paraiso, lalo na ang blight at powdery mildew. Ano ang tamang paraan? Tandaan lang ang simpleng patakaran. Magdilig either maaga sa umaga bago pa tumindi ang sikat ng araw o sa hapon gabi kapag humupa na ang init. Ang tubig ay ibuhos ng dahan-dahan at direkta sa mismong ugat, iwasang mabasa ang dahon. Dapat marami ang tubig na ibinubuhos, pero hindi araw-araw. Mas maganda pang isang beses lang sa loob ng ilang araw, pero basain ng malalim ang lupa kaysa araw-araw pero konti-konti lang sa ibabaw.
Ang pagdidilig na sa ibabaw lang ay nagiging sanhi para ang ugat ng halaman ay tumumubo malapit lang sa ibabaw. Kaya mas madali itong matuyo at mas vulnerable kapag tagtuyot. Masusunod ang pangalawa at napakaraniwang pagkakamali. Ito ang maling pagpapakain sa halaman o sa tawag ko, ang pagpapakain pero mali ang ibinibigay. Maraming hardinero ang nasanay ng gamitin ang parehong pataba na ginagamit nila noong Mayo o Hunyo. Kadalasan, ito ay pinagbabaran ng dumi ng baka, dumi ng manok, o kaya ay green manure, pinagbabara ng dahon at damo. Magaganda naman ang mga yan at epektibo, pero hindi na panahon para dyan. Ano ba ang problema dyan? Ang totoo niyan, ang lahat ng mga organikong patabang ito ay mayaman sa nitrogen. Ang nitrogen ay para sa paglago. Ito ang nagpapalago ng mga dahon at tangkay, ang tinatawag na green mass. Noong simula ng panahon ng pagtatanim, ito talaga ang kailangan. Kailangan ng halaman na lumaki ng malaki at malakas. Pero pagdating ng Hulyo, nag-iiba na ang layunin. Malaki na ang halaman. Ngayon, ang pangunahin nitong layunin ay magparami. Ibig sabihin, bumuo at magpalaki ng bunga. Kung patuloy mo itong bibigyan ng maraming nitrogen, para mo na rin itong binibigyan ng maling senyas. Sa halip na mamulaklak at mamunga, patuloy nitong ginugugol ang lakas sa pagpapatubo ng mga dahon at tangkay. Malamang nakakita na kayo ng ganitong mga kamatis. Malaki at makapal ang puno, malalapad ang dahon, pero halos walang bulaklak o bunga. Ito ang klasikong resulta ng sobrang nitrogen. Ngayon, ang mga pangunahing kailangan sa ating taniman ay phosphorus at potassium. Sila ang responsable sa pamumulaklak, pagbuo ng bunga, paglaki at paghinog nito, at ang mahalaga sa tamis o sarap ng magiging bunga. Pagpatuloy natin. Ang ikatlong pagkakamali na pwedeng makasira ng inyong ani ay ang simpleng pagiging pabaya. Ang init ng Hulyo at paminsan-minsang halumigmig pagkatapos magdilig ay lumilikha ng perpektong kondisyon hindi lang para sa paglaki ng inyong mga tanim, kundi para rin sa mabilis na pagdami ng mga peste at sakit. Mapalampas ang pagsisimula ng pagdami nila sa Hulyo, halos tiyak na malaking porsyento ng ani ang mawawala.
Ano ang ibig kong sabihin? Sa panahong ito, umaatake ang pinakamabangis na kalaban ng inyong halaman. Gawing ugali na kahit isang beses man lang sa bawat 2 o 3 araw, masusing tingnan ang lahat ng inyong tanim. Hindi lang basta pahapyaw na tingin, kundi sa napakaingat na paraan. Palaging silipin ang ilalim ng dahon. Doon kasi sa ilalim madalas nagtatago ang aphids. Nakakita ba kayo ng napakanipis, halos hindi makitang sapot sa inyong pipino? Mag-alerto agad, iyan ay spider mite at kaya niyang sipsipin lahat ng katas ng halaman sa loob lang ng ilang araw. Ganito rin sa mga sakit. Ang mga unang madidilim na batik ng Phytophthora sa dahon at tangkay ng kamatis o ang puting parang pinulbos na balot ng powdery mildew sa zucchini, hindi lang ito simpleng mantsa. Senyales ito para kumilos agad. Sa Hulyo, ang problema ay kumakalat hindi lang araw-araw, kundi oras-oras. Huwag nang maghintay hanggang masakop ng sakit ang buong puno o buong kamang taniman. Gumamit ng mga pang-iwas na solusyon tulad ng mga biopreparations. Tandaan, sa kalagitnaan ng tag-init, mas mahirap nang gamutin kaysa sa iwasan. Ngayon, dumako na tayo sa pagkakamali bilang apat. Personal ko itong tinatawag na maling awa. Direktang may kinalaman ito sa pagpapalaki at paghuhubog ng halaman, lalo na sa kamatis, pipino at sili. Ano ang ibig sabihin nito? Ito yung tipong nakikita mo ang halaman na malusog at mayabong, tapos naaawa kang alisin o putulin ang kahit na anong bahagi nito. Parang ayaw mong galawin ang isang magandang tingnan at malusog na sanga or usbong. Ang klasikong halimbawa nito ay ang pagtanggal ng mga sucker sa kamatis. Nakakakita ka ng malakas na sucker na tumutubo sa pagitan ng tangkay at dahon. Minsan may usbong na ng bulaklak dito at iisipin mo, "Nako, sayang naman kung aalisin yan. Ito na yung magiging kamatis." Pero ito ay isang bitag. Ang halaman ay may limitadong lakas at sustansya at susubukan nitong pakainin ang lahat, ang pangunahing tangkay at lahat ng mga sucker. Sa huli, sa halip na makakuha ng 10 malaki at makatas na bunga, baka mapunta lang sa 30 maliliit at berdeng parang butil ng gisantes na hindi na lumaki at nahihinog dahil kapos sa lakas. Ganito rin ang sitwasyon sa mga dahon sa ilalim, lalo na sa pipino.
Kung naninilaw na ang dahon, hindi na ito nakakatulong sa photosynthesis. Hindi na ito gumagana para sa halaman, pero patuloy pa rin itong kumukuha ng tubig at sustansya. Bukod pa riyan, kapag siksik ang mga dahon sa ilalim, hindi maayos ang sirkulasyon ng hangin na pwedeng maging sanhi ng pagkabulok ng ugat. Huwag kang matakot alisin ang mga hindi na kailangan. Ang paghugis sa halaman ay hindi kalupitan, kundi matalinong pamamahala sa mga resources. Ikaw, bilang isang matalinong tagapamahala, ang magdidikta sa halaman kung saan nito ilalaan ang buong enerhiya, hindi sa mga dahon at tangkay na sobra, kundi sa mga bunga. Sige, pag-usapan na natin ang ikalimang pagkakamali. Ito yung tipong napakasimpleng tingnan o halata lang sa simula, pero napakalaki at napakadelikado ng epekto nito sa huli. Ang tinutukoy ko ay ang pagpapabaya sa paglaban sa mga damo. Sa buwan ng Hulyo, grabe ang bilis ng pagdami at paglaki ng mga damo. Para silang nahihibang sa bilis. Baka maisip mo, ano naman kung may tumubong damo sa tabi ng tanim ko? Pero tandaan mo, sa Hulyo, ang bawat isang damo ay hindi lang basta simpleng damo. Ito ay isang agresibo at napakatakaw na kakumpetensya. Kinukuha nito mula sa iyong mga tanim ang pinakamahalaga sa panahon na ito, ang tubig at sustansya. Isipin mo, buong pag-iingat at pagmamahal mong nilagyan ng pataba ang iyong mga halaman para gumanda at lumaki ang kanilang mga bunga. Pero malaking bahagi pala nito ay masarap na nilimas ng damo at hindi ng iyong tanim na kamatis. Bawat patak ng tubig na kailangan na kailangan ng pipino, lalo na kapag mainit, ay sinasalo agad ng malalaki at malalakas na ugat ng mga damo. Pero hindi lang yan ang problema. Ang pagiging makapal ng mga damo sa paligid ng puno o halaman ay nagdudulot pa ng isa pang malaking perwisyo. Nahaharangan nila ang maayos na daloy ng hangin. Sa ilalim, laging maalinsangan at basa. Ito ang nagiging parang five-star hotel para sa mga slug at ideal na lugar para sa pagdami ng mga sakit sa halaman na dulot ng fungi tulad ng Phytophthora. Kahit gaano mo pa gamutin or isprayhan ang mga dahon, kung sa puno o sa ugat nanggagaling ang impeksyon dahil sa damo, balewala lang lahat ng pagod at gastos mo.
Kaya naman, ang paglilinis ng damo sa buwan ng Hulyo ay hindi lang para gumanda ang tanim mo, kundi para ito ay mabuhay at maging malusog ang iyong ani. At narito na tayo sa ika-6 na pagkakamali, na marami ang nagsasabing hindi naman daw kailangan, parang dagdag lang para sa mga bihasa. Pero ang totoo, isa ito sa pinakamabisang paraan para masigurong masagana ang iyong ani. Ang tinutukoy ko ay ang pagbalewala sa pagmumulch. Ano ba ang mulch? Napakasimple lang. Ito ay anumang organikong material na ginagamit mong pantakip sa lupa sa paligid ng iyong halaman. Pwedeng ito ay mga pinutol at pinatuyong damo, dayami, tuyong mga dahon, nabulok na ipa o lagari, o kaya'y compost. Ano naman ang kagalingan nito? Naalala mo ba yung pinag-usapan natin tungkol sa paglaban sa mga damo? Yan. Ang 5 to 7 sentimetrong kapal na layer ng mulch ay pinakamabisang panlaban sa mga yan. Hinaharangan lang nito ang sinag ng araw para sa mga damo, kaya hindi sila makatubo. Ang problema mo sa pagbubunot ng damo, solve na. Pero hindi pa dyan natatapos. Alalahanin yung unang pagkakamali natin, ang pagkaubos ng tubig sa lupa. Ang mulch ay parang kumot sa lupa. Tinatakpan nito ang lupa mula sa matinding init ng araw. Ang tubig pagkatapos mong magdilig ay halos hindi sumisingaw sa hangin, kundi napupunta lahat sa ugat ng iyong halaman. Dahil dyan, mas madalang ka nadidilig, pero mas sigurado na magagamit ng halaman ang tubig. Ang lupa sa ilalim ng mulch ay laging malambot at basa-basa, hindi ito nagiging matigas at hindi bitak-bitak sa tindi ng init. At may isa pa itong malaking benepisyo. Ang organikong mulch ay dahan-dahang nabubulok. Masayang pinoproseso ito ng mga bulati sa lupa at soil bacteria, ginagawa itong napakahalagang abono mismo sa ugat ng halaman. Sa madaling salita, sabay-sabay mong pinoprotektahan, dinidiligan at pinapakain ang iyong mga pananim. Ang balewalain ang ganito kasimple at epektibong paraan, lalo na ngayong Hulyo, ay parang boluntaryong isinusuko mo na ang bahagi ng dapat mong anihin. At heto na, ang ikapitong pagkakamali. Ito siguro ang pinakamapanlinlang sa lahat kasi marami ang gumagawa nito sa akalang tama, pero hindi nila alam, sila mismo pala ang nagpapahinto sa pamumunga ng kanilang tanim. Ang ibig sabihin nito, ang huli or mas malala pa, masyadong huli na pag-aani ng mga bunga.
Isipin mo ang isang tanim na pipino o kalabasa. Para sa kahit anong halaman, ang pangunahing layunin niya sa buhay ay hindi para tayo pakainin, kundi para magkaanak o ang makabuo ng hinog na buto para may susunod na henerasyon. Kapag may nakasabit sa sanga na isang malaki, naninilaw at sobra na sa laki na pipino, o kaya'y isang kalabasang hinog na hinog na, para sa halaman, ito ay isang malakas at malinaw na hudyat. Tapos na ang misyon, hinog na ang mga buto sa loob ng bunga, pwede na akong magpahinga. Kaya ang mangyayari, bigla siyang babagal o tuluyan nang titigil sa pagbuo ng bagong bulaklak na babae at bagong bunga. Bakit pa siya magsasayang ng lakas kung tapos na naman ang pangunahing layunin niya? Ngayon, ibang sitwasyon naman. Ikaw naman, pupunta ka at regular, halos araw-araw or bawat 2 araw, aaniin mo ang mga batang pipino na malutong o ang mga kalabasang malambot pa. Para sa halaman, ito naman ang palagiang signal ng alarma. Nako, may problema. Nauubos ang mga bunga. Kailangan gumawa agad ng bagong bulaklak at bagong bunga. Sa ganitong paraan, hindi mo pinapahinga ang halaman at pinipigilan mo siyang tapusin ang siklo ng kanyang buhay. Sa madaling salita, para bang niloloko mo siya, pinapatrabaho ng walang tigil. Ang simpleng diskarte na ito ang susi para maging parang pabrika ng bunga ang iyong tanim. Kung mas madalas kang mag-ani, mas marami at mas sagana ang iyong aanihin. Pero sa dami ng dapat bantayan sa Hulyo, may dalawang bagay na madalas hindi napapansin pero malaki ang epekto sa ani. Ito ay ang maling pagpapapakain at hindi tamang oras ng pag-aani. Unahin natin ang pagpapakain. Pagdating ng Hulyo, hindi na kailangan ng kamatis, sili at pipino ang maraming nitrogen. Tandaan, ang nitrogen ang nagpapalaki ng dahon at tangkay. Kapag patuloy mo silang binibigyan ng masyadong maraming nitrogen, para mo na ring sinabihan ang halaman na mag-focus sa pagpapalaki ng dahon imbes na bunga. Magiging malusog at madahon na nga, pero kaunti naman ang bunga. Sa Hulyo, ang kailangan ng halaman ay potassium at phosphorus. Sila ang susi sa pagbuo, paglaki at tamis ng mga bunga. Isipin mo to, pag Hulyo, ang inaalagaan natin ay hindi na ang dahon, kundi ang mismong aanihin mo. Ngayon naman, ito ang isa pang malaking pagkakamali na mukhang simple lang pero nakakaapekto: hindi pag-aani sa tamang oras. Halimbawa na lang ang pipino or kalabasa. Kapag may nakasabit na malaki, hinog na bunga sa puno, Parang sinasabi nito sa halaman, "Okay, tapos na ang misyon ko. Hinog na ang mga buto ko. Pwede na akong magpahinga." Dahil dito, biglang bababa o titigil na ang halaman sa pagbuo ng panibagong bunga. Pero kung regular kang mag-ani, lalo na yung mga bata at sariwang bunga, parang sinasabi mo naman sa halaman, "Hindi pa tapos ang trabaho, kailangan mo pang gumawa ng mas marami." Sa madaling salita, kung gaano ka kadalas mag-ani ng bunga, ganoon din kadami ang aanihin mo sa huli. Gaya ng sabi nga, minsan nasa maliliit na detalye ang sikreto ng tagumpay. Sa Hulyo, ang tamang pagdidilig, tamang pagpapakain na may sapat na potassium at phosphorus, at tamang oras ng pag-aani. Ito ang tatlong haligi para sa masagana mong ani ngayong tag-init. Maraming salamat sa panunood mo hanggang dulo. Kung nagustuhan mo to or may napulot kang bago, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel para updated ka sa iba pa naming tips sa paghahalaman. Ikaw, ano ang mga naging hamon mo sa paghahalaman nitong Hulyo? O baka naman may sarili kang sikreto para lalong dumami ang ani. I-share mo yan sa comment section sa baba.